Sis, saan punta? Saan punta? Saan punta mo?
Oo, pupunta po ako doon, eh, sa kaibigan ko po sa may bahay.
Saan? Saan yun?
Sa ano po, sa Maynila.
Ha?
Sa Maynila.
Sa Maynila? Malayo pa Maynila ah.
Ay, sabi po sana ako may po kayo makikita.
Kumain ka na ba?
Pa naman po, pero bumili lang po sana ako, eh.
Kain ka nito. Anong pangalan mo?
My name is Joren po.
Jolly?
Joren.
Jory?
Joren po.
Sorry?
Joren.
Jolly. Ang ganda ng pangalan mo. Ilang taon ka na?
Eh, past 40 na po, mga 43.
Ba't ka naglalakad? Saan ka galing?
Galing po ako sa mga kaibigan ko.
Ah, kaibigan mo. Anong ginawa nyo doon?
Eh, kasi pumupunta po ako sa kanila, nagbibisita po ako sa kanila minsan. Kasi taga rito po ako, kaya lang wala na yung tita ko, namatay.
So, solo ka na lang? Asan ba mga magulang mo?
Magulang wala na rin. Yung cousins ko, may mga asawa na kasi sila eh, nasa iba.
Oh, so mag-isa ka talaga? Pwede ka ba na makausap? Okay lang dito? Hindi ba tayo nakaabala sa kalsada? Ayan. Jolly! Jolly?
Yun po, masasabi po sana ako sa inyo.
Ano yun?
Yun po, makahiling po sana ako sa inyo pamasahe.
Pamasahe? Saan ka papunta? Ihatid ka na lang namin.
Sa Maynila.
Oo, saan sa Maynila?
Sa may ano ho, sa bandang ano po, Parañaque, okey.
Oo.
Sabi ano ba yun, PITX ba yun?
Sa PITX?
Oo.
Hindi nga. Kain ka muna ba? Nagutom ka.
Hindi, mauna na lang po ako.
Kumain ka. Ha?
Mauna na lang po ako.
Mauna ka? Akala ko ba sasabay ka sa amin?
Oo, okey lang.
Ha?
Salamat po.
Hindi, kain ka muna.
Ay, wag na, mauna na ho. Baka may 'Di wag na ho, kasi may pupuntahan pa ho.
Ayaw mo kaming kasama? Huwag ka mahiya sa amin, hindi kami masamang tao.
Hindi, may pupuntahan pa ho ako doon sa ano, eh, banda ho dito kasi meron ho akong bibilhin, ginagamit ko yun.
Saan? Ah, ang ganda mong ngumiti. <laughs> Saan ang province mo talaga?
Ito ho, taga Tanza po ako.
Teka dito ka lang. Oh, hindi ka naman yata pupunta ng Maynila.
Na may pupunta ho, naka-graduate po ako sa ano po, night school sa La Salle.
Ah, pupunta ka. Sa La Salle? Wow.
Night school po yun, nagwo-work kasi ako noon, eh. Kaya lang ho yung mga friends ko wala na sila, eh, di na po ako Makahanap ng talagang kaibigan, yun lang po sa mga kamag-anak ko, eh.
Mm. Oo, kailangan piliin mo yung magiging kaibigan mo tsaka mag-iingat ka. Kasi, ha?
Nag-iingat ho ako. Wala naman ho kayo naiintindihan. Alam niyo 'pag sinabi ko, sinabi ko talaga.
Hindi, naiintindihan ka namin na pasensya ka na, medyo, oh, nagkasugat-sugat na yung paa mo. Na? Bibigyan kitang ano, kaunting tulong. Sana makatulong sa'yo.
Yes.
No? Para may pangkain ka. Wala ka bang kapatid?
Wala ho, eh, yung wala ho, mga ano lang, mga cousins ko.
Lapit ka dito, nainitan ka. Kasi nasaan ang nanay tatay mo?
Wala na ho sila, eh, they're separated, may mga asawa na sila, tsaka namatay na rin.
Huh? Ikaw, hindi ka nagkaasawa?
Oo, hindi na ako mag-aasawa.
Bakit? Mahirap mag-isa sa buhay.
Bale ho, sabi ko sa Lord, pinagpe-pray ko sa Lord na yun ay maging makatotohanan ang sa akin. Ngayon hindi man po tayo
Huwag mo ibig sabihin, hindi naging makatotohanan ang Panginoon sa'yo before?
ay naging makatotohanan ho, kaya nga ho nagpapasalamat ako nandito po kayo.
Hindi, sabi mo kasi, pinapanalangin mo na sana maging makatotohanan si Lord sa'yo.
Oo, patuloy pa rin ho siya, hindi siya magbabago.
Ah, ganon. Ano ba relihiyon mo?
Ano po ako, Christian po ako by faith. Yung parents ko po, ano sila, Catholic, pero yun, hindi naman yun naiiba, eh.
Mm-mm.
So 'pag nakapag-aral ka naman, mabigyan ka naman
Saan ka nag-aral nung high school?
sa La Salle Green Hills po.
Wow, ibig sabihin, mapera, mayaman kayo.
Ay hindi ho, ano yun, night school ho yun, ano lang ho sa'kin ni Ernie, ano kilala niyo si Ernie Baron?
Ernie Baron, oo.
Yun. Eh, pumunta po ako dun sa office nila.
Oo.
Pagkatapos interview nila ako, sabi ko sa kanila, kung gusto niyo po magwo-work ako sa inyo, pagkatapos mag-aaral din ako.
Mm-mm.
So ang pasok ko dun 9.
Pinag-aral ka ni Ernie Baron.
Oo,
Alam mo yung mga pinag-aaral ni Ernie Baron, matatalino eh. So, ibig sabihin, matalino ka.
eh, kung puwede nga ho sana, eh, makapag-aral din akong college para meron tayo talagang ano, eh, kaya lang wala na ho akong sponsor, masyado ho mataas ang tuition sa college.
Oo. Oo, magkano ba tuition?
Ay naku, mga 100 na siguro, thousand na.
Oh, pero kung sakasakali may magpapaaral sa iyo ngayon, gusto mo pa ba mag-aral?
Ay siyempre po.
Wow.
Meron ho tayong source of living, mabigyan tayo ng ano, ng chance na nakapag-experience din po, nakapag-aral din po ako noon nakapagtrabaho sa restaurant, sa burger machine, sa Minute Burger, tapos sa ano, kasi nag-aral din po ako nung ano, eh, yung hotel and restaurant service.
Oh. Mm. Oo. Ah, trabaho ka sa burger machine. Mm. Hotel restaurant management. Oh, wow.
Oo, yung mga gano'n. So yun, meron din tayong naiintindihan.
So ano nangyari? Bakit parang nagpagala-gala ka na lang?
Ano ho, eh ay hindi ho, maayos naman po.
Ayos naman. Okay. Anong talent mo?
Ako po ano, through proper education, Maaari po tayo maintindihan doon sa ano, sa yun po meron tayo talagang, welfare kasi hindi naman ho tayo pwede maiba 'no? Kayo rin ho magsasabi kaya lang sana ho hindi kayo yung ganoon na
Bibigyan kita ito. Ito, pang lunch. Kasi alam ko hindi ka pa nagla-lunch.
sana po
Sana?
hindi po kayo yoon baka hanapin niyo sa tao yung bang ang tingin natin sa ako, eh, hindi ko naman po pwede itaas ang sarili ko, sabihin natin may halaga, binibigyan din natin ho ng halaga rin yung sarili natin para hindi tayo makasakit ba.
Opo.
At ayoko po yung ba naiakala nila, yung pong sa ibang tao, alam po nila hindi po natin ba mapapakita tayo na hindi tama. Di na makita tayo maging maayos ba.
Sa napapansin ko sa'yo, parang napaka-relihiyoso mo. Ikaw ba, hindi, wala ka ba mga kaaway? Tingin ko mabuting tao, napakabait mo magsalita eh.
Ay wala. Magsasabi po tayo sa Lord kasi ganito na lang po ang kalalagayan natin, titingin pa po tayo, eh, wala naman
Si Lord kasi hindi tumitingin sa itsura ng tao. 'Di ba?
yun po
Tumitingin siya sa kabutihan kung ano nasa puso natin. Ano yung mga dala mo dyan? O ito, pandagdag to. Ito, ayan, pangkain mo. Ito, pangkain mamayang gabi.
yes.
Oo. Ano yung pangalan mo ulit?
My name is Joren.
Jorens.
Yes.
Pasensya ka na, nalilito ako sa pangalan. Anong talent ni Jorens?
Ang talent ko po I can have this, yun po kasi through conversation, tago ko lang through conversation, nasasabi natin yung ano, yun bang kasi ang Lord, He is not limited, 'no, when it comes to degree, yung masabi natin when it comes to our feet, blessing yun, we call it blessing kasi kung nabe-bless ka talaga, siyempre yung time po binibigyan natin ng value, yung kahalagahan para ho makita natin, we had remembered, naalala natin sa Lord, ano man ang maging ano mo, yun kasi meron hong tinatawag na chosen God, oo.
O, sige, tago mo. Oo. Chosen. Kung ano yung gusto mo.
Oho, yes, sinasabi yun.
Oo.
So, pagka yoon, ang gusto sa'yo hindi yun nakakasakit. Sabi ng Lord, "I have plans to prosper you, not to harm you, but give you hope and a future." And yung chosen ho sa akin, ganito, so I have, few people, hindi po yun Hindi po.
Ito, may tanong ako sa'yo. Huwag mo mamasamain. Yung kalagayan mo ngayon, parang pinili mo ba yan? Ginusto mo ba yan? O ano?
Ay, masaya po ako kasi tao ako.
Masaya ka ngayon.
Oo, kasi
Salamat. Yun ang pinaka-the best yun, maging masaya tayo, ano't ano man ang kalagayan natin. Basta importante, tuloy-tuloy tayong naniniwala kay God, no? Jorens, mag-iingat ka parate.
yes po.
God bless you more. Salamat ako ta nadaanan kita. Ano man ang pinaglalaban mo, sana mapagtagumpayan mo. Ito pa, para may pangkain-kain ka. Saan ka nga pala nakatira ngayon talaga? Bahay mo?
Ay, I live po dun sa corner po dito sa may ano, sa may kamag-anak ko rin siya kaya lang nire-rent po yung house na yun. Eh, wala na po yung tita ko nagpapa-rent noon, she owned that.
So, ano source of income mo ngayon?
Ang source of income ko wala naman po kasi nagpunta na po ako noon, yung president noon doon sa ano, sa Malacañang ba yun?
Pumunta sa Malacañang.
Oo.
Sino president noon?
Ay, nung gumraduate ho ako ng 1999.
O, sino president noon?
Yung si ano pa ho, si Estrada pa, eh.
O ngayon, sino na president ngayon?
I don't know. Ang inabot ko ho noon dito si ano, si Gloria Macapagal.
O, pero ngayon, sino president natin ngayon?
Sino ho ba? <chuckles> Si De Venecia ba?
Sino? <laughs>
Pero sabi ko dun kay Mr. President, "Mr. President, kung meron po kayong opening pa sa ano, sa meron po kayong mai-ano sa akin."
Hindi, iba na president natin ngayon. May gusto ka bang iparating, ibahagi, or gusto ka bang kahilingan kay Mr.
Ay yun ho
President? Sige, manawagan ka kay Mr.
yung binibigay niyo ho sa akin, sana ho may kaligtasan siya.
President.
Hindi ho yun sasabihin ko na hindi siya nawawalan ng kabuluhan.
Yes, yes. Yung binigay ko sa'yo ay kaloob ng Panginoon.
Yes.
Ito ang tanong ko sa'yo. Yung kahilingan, baka may hiling ka kay Mr. President. Manawagan ka ngayon kasi si Mr. President, mabait, mapagbigay.
Ah, nagpapasalamat po ako kay Mr.
O, sige.
President. Sana po Mr. President nandodoon po yung talaga meron po kayong true ano, yung damdamin ba. Kasi kayo naman po naaabot niyo po yoon 'pag nanggaling po sa inyo yung, saan natin dapat makilala yung human behavior ba, makita natin sa sarili natin para yun po, makita man tayo hindi, ganun pa rin tayo, hindi tayo
Oh. Okay, isang tanong pa. Isang tanong pa. Siyempre, nandito ka sa Pilipinas, di ba? Nagugustuhan mo ba yung pamamalakad ni Mr. President sa ating mga sambayan Pilipino?
Ako nga po nagsasabi po ako sa kanila, "Kuya, whatever po yung nakikita niyo sa akin, sana po dun sa nasasabi mo hindi yun para maintindihan mo, hindi Kasi ako 'pag sinabi ko sa kanila, we can, yung comprehend, sa atin din po meron din po tayo talagang dapat na maintindihan sa ano, sa God's ano, God premonition. Kung ano ka, iintindihan ka
Okay. Okay. <coughs> Mr. Jorens, masyadong napapalalim yung ating usapan at tatandaan mo tong dulo ng ating usapan, ating kwentuhan na to. Ano yung huling usapan natin regarding about kay Mr. President, no? Sana sunod na pagkikita natin ay continue natin yung pag-uusap natin dahil maubusan na tayo ng time at magkakaroon na ng commercial para hindi tayo makasuhan, no? God bless you, Jorens. And see you next episode. <laughs> Malalim yung usapan namin, mga kababayan. Si Jorens, ayan, hindi niya na alam kung sinong president natin. Si Joe De Venecia ba? Naging president ba si Joe De Venecia? Hindi, di ba? <laughs> Ayan mga kababayan, mga kabarangay, huwag niyo po sanang mamasamain ang ating biruan, ang ating kwentuhan. Sinasakyan lang po namin ang sinasabi ng ating mga kababayan na nadadaanan natin. Ang hangad lang po namin ay makapag-abot ng kaunting tulong pinansyal pagkain nila para hindi sila tuluyan magutuman ng gusto. Kasi ang mga kababayan natin ganyan, pag nagutuman mga kababayan is mas lalong nawawala sa sarili. Kita nyo naman iba-iba na po yung mga sinasabi. Pero gaya na aking sinabi, sasakyan lang natin sila. Hindi natin sila pwedeng kontrahin kasi magagalit sila sa atin. So mga kababayan, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta, pagtulong nyo rin kay Daddy Frankie. Ayan, sana po tuloy-tuloy lang po tayo. Ayan, shoutout po sa Team Rise Above. Ayan, sa ating mga kababayan OFW, maraming maraming salamat po. Ayan, sa mga kababayan natin nasa ibang bansa, maraming maraming salamat po. At syempre mga kababayan, i-flex ko rin po yung taong na-meet ko kanina. Hindi niya rin po inaasahan na magkikita kami. Nakita niya ako doon sa harapan ng bahay kaninang umaga. Si Marlon Arpon, Sir Marlon Arpon from Norway. Nung nakita niya ako, sabi niya, uy, nagulat siya, nakita niya na taga doon pala si Daddy Frankie. So, sabi niya, avid followers po siya. Kaya nung nakita niya ako, hindi siya makapaniwala mga kababayan yung time na alis na ako. Hindi lang kami napagpa-picture kasi nawala na rin sa isip ko. At nagbigay po siya sa akin, si Sir Marlon Arpon from Norway. Nagbakasyon lang siya dito sa ating bayan sa Pilipinas. Pero this week babalik na rin daw siya sa Norway. Pero maraming maraming salamat sa iyo, Sir Marlon, dahil nagbigay siya sa akin ng 5,000 at sabi niya bahala na raw ako kung kanino ko ibibigay itong 5,000 na to. Kaya ito itinatabi ko mga kababayan kasi ibibigay natin sa mga kababayan natin na Karapat dapat tulungan. Maghahanap po tayo kung kanino natin to pwedeng ibigay. Kaya mga kababayan natin, mga nasa OFW, although si Sir Marlon is ano na siya, foreigner po siya mga kababayan, pero marunong magtagalog at hindi ko pa masyadong nalaman kung pure foreigner ba talaga, parang half siya, no? So maraming maraming salamat po mga kababayan sa walang sawang pagtulong, pagsuporta ninyo sa Team Daddy Frankie. Dahil po dyan, lalong dumadami ang ating natutulungan mga kababayan. Once again, Daddy Frankie po, from Pangasinan, anak ng Pangasinan. Mag-ingat po tayong lahat. God bless.